Ang gabi ng opening ng bagong P B A season ay hindi lamang para sa basketball, kundi para rin sa pagdiriwang ng talento at kagandahan ng mga Pilipina. The Philippines Showbiz List presents Pinakamagandang Muses sa P B A Season forty-nine Opening Ceremony. Jamie Lim, San Miguel Beermen. Si Jamie, na silver medalist sa Asian Karate Championship at two-time S E A Games gold winner, ay gumanap sa kanyang bagong papel bilang muse ng San Miguel Beermen. Anak siya ng basketball legend na si Samboy Lim. Sa kanyang pagganap, nagpakita si Jamie ng kahusayan at sigla, tila isang tunay na reyna sa kanyang bold red dress habang kasama si Governor Robert Non sa entablado. Ang kanyang presensya sa San Miguel Beermen ay patunay na kanyang multifaceted na talento mula sa karate hanggang sa pag-engage sa sports community. Aleah Finnegan, Meralco Bolts. Sa gitna ng isang gabi ng kislap at aliw, ipinamalas ni Aleah Finnegan, ang Filipina Olympic gymnast, ang kanyang angking ganda at karisma bilang muse ng Meralco Bolts. Sa kanyang modernong puting kasuotan, si Aleah ay tila isang nakakaakit na kuryente, nagdadala ng kakaibang enerhiya sa entablado. Suot ang eleganteng coordinates na perpektong bumagay sa kanyang atletikong pangangatawan, siya ay nagningning sa harap ng mga manonood. Kasama ni Aleah sa entablado ang governor ng Meralco Bolts na si Attorney William Pamintuan na proud na proud habang ipinapakilala ang kanilang muse. Ang kombinasyon ng kanyang kumpiyansa at likas na kagandahan ay nagbigay buhay sa gabi na mistulang isang eksena mula sa isang malaalamat na kwento ng tagumpay. Sa bawat galaw ni Aleah, kitang-kita ang disiplina at husay na natutunan niya bilang isang world-class gymnast, nag-iiwan ng impresyon sa lahat ng naroroon. Skye Chua, Northport Batang Pier. Si Skye, ang dazzling figure skater, ay patuloy na pinapalipad ang kanyang pangalan sa mundo ng sports at entertainment. Kamakailan lamang siya ang napiling muse ng Northport Batang Pier, isang karangalan na sumasalamin sa kanyang walang kapantay na kagandahan at husay. Sa kanyang pag-apak sa entablado, bakas ang kanyang angking ganda at kariktan, lalo na sa kanyang suot na simple ngunit eleganteng puting damit. Kasama niyang pumanhik sa entablado ang governor ng Northport Batang Pier na si Eric Arejola, na buong galak at pagmamalaking ipinakilala siya sa madla. Si Skye ay hindi lamang isang figure skater na umaani ng papuri sa ice, kundi isang inspirasyon sa maraming kabataang Pilipino na patuloy na nagmamahal sa kanyang talento at dedikasyon. Ang kanyang pagsikat bilang muse ng Northport Batang Pier ay isang malinaw na patunay na siya ay tunay na isang bituin na patuloy na nagliliwanag sa iba't ibang larangan.
Jema Galanza, Phoenix Super L P G Fuel Masters. Si Jema ang nagdadala ng cool vibes at killer style mula sa Creamline Cool Smashers ay nagbigay ng kakaibang glam sa Phoenix Super L P G Fuel Masters bilang kanilang muse. Si Jema, na kilala sa kanyang husay sa volleyball, ay nagdala ng bagong enerhiya at kagandahan sa P B A stage. Nakasuot ng eleganteng asul na kasuotan, ipinakita niya kanyang fiery elegance na tunay na nagpataas ng temperatura para sa Phoenix Super L P G Fuel Masters. Kasama ni Jema sa entablado si Attorney Raymond Zorilla, ang governor ng Phoenix Super L P G Fuel Masters at P B A Treasurer. Myrtle Sarrosa, Converge Fiber Xers. Si Myrtle, isang Filipina actress at cosplayer, ay muling nagpakita ng kanyang kahusayan sa cosplay habang pinapalakpakan siya ng mga fans sa isang espesyal na event ng Converge Fiber Xers. Sa kanyang hindi matatawarang talento sa pagdadala ng mga karakter sa buhay, muli niyang pinatunayan na siya ang tunay na cosplay queen ng bansa. Sa pagkakataong ito, si Myrtle ay nagbihis sa isang espesyal na costume na sumasalamin sa imahe ng Converge Fiber Xers. Bawat detalye ng kanyang costume ay maingat na idinisenyo upang bigyang pugay ang koponan na siyang dahilan kung bakit agad itong naging paborito ng mga manonood. Kasama niya sa entablado ang governor ng Converge Fiber Xers na si Arken Cayabyab na masayang masaya sa suporta at dedikasyon ni Myrtle para sa kanilang team. Sophia Bianca Santos, Rain or Shine Elasto Painters. Si Sophia, ang Miss World Philippines twenty twenty-four Second Princess, ay nagdala ng kakaibang ganda at kariktan bilang muse ng Rain or Shine Elasto Painters. Sa kanyang natural na alindog at klasikong estilo, tila nagningning si Sophia sa entablado. Pinatunayan na siya'y hindi lamang pang beauty pageant, kundi isang tunay na inspirasyon sa mundo ng sports. Suot ang kanyang eleganteng kasuotan, naging sentro ng atensyon si Sophia at dinagdag ang kakaibang kinang sa koponan. Kasama ni Sophia sa entablado ang governor ng Rain or Shine Elasto Painters na si Attorney Mamerto Mondragon. Naging maganda ang kanilang pagsasama, ipinakita ang malapit na ugnayan ng sports at kagandahan. Annabelle McDonnell, Terrafirma Dyip. Sa isang makulay na pagdiriwang ng fashion at sports, kinilala si Annabelle McDonnell, ang MQuest artist at beauty queen, bilang muse para sa Terrafirma Dyip. Sa kanyang eleganteng emerald green na damit, tiyak na nagningning si Annabelle sa entablado. Nagdala ng isang klase ng karangyaan na bihira sa mga ganitong okasyon. Kasama niyang umakyat sa entablado ang governor ng Terrafirma Dyip na si Bobby Rosales na buong pagmamalaking ipinakita ang kanilang bagong partnership.
Rere Madrid, Magnolia Chicken Timplados Hotshots. Si Riri sa kanyang mga star power na karisma ay nagdala ng kakaibang kilig sa Magnolia Chicken Timplados Hotshots. Sa isang event kamakailan, todo suporta siya sa koponan habang nakasuot ng stunning na asul na dress na talaga namang agaw pansin. Hindi lang basta suporta ang ipinakita ni Riri, kundi isang tunay na pagpapakita ng dedikasyon para sa Hotshots. Sa kanyang bawat ngiti at galaw, nararamdaman ang pagmamahal niya sa sports at sa koponan. Kasama ni Riri sa entablado ang governor ng Magnolia Chicken Timplados Hotshots na si Rene Pardo. Sa kanilang paglabas, naging sentro sila ng atensyon ng mga fans, lalo na't ramdam ang camaraderie ng dalawa. Si Riri na kilala hindi lamang sa pag-arte, kundi pati na rin sa kanyang social media presence, ay nagpapakita ng kanyang suporta hindi lang sa kanyang pamilya, kundi pati na rin sa kanyang mga kaibigan sa sports. Inday Fatima, N L E X Road Warriors. Isa namang kahanga-hangang pagkakataon ang dumating para kay Inday Fatima, ang hiyas ng Pilipinas Miss Tourism World Philippines twenty twenty-three. Sa isang espesyal na event ng N L E X Road Warriors, nagpakita si Inday Fatima na kanyang regal na karisma habang siya ay nakasimple ngunit napakagandang klasikong asul na damit. Ang kanyang pag-appear ay nagpamalas ng isang royal touch on the road na nagbigay ng kakaibang aliw sa mga manonood. Kasama niyang umakyat sa entablado ang governor ng N L E X Road Warriors, si Ronald Dolatre, na sumuporta sa mahalagang event na ito. Atasha Muhlach, T N T Tropang Giga. Si Atasha, ang fabulous Filipina host, ay nagbalik na may glamour bilang muse ng T N T Tropang Giga. Sa kanyang muling paglabas, nagningning si Atasha sa entablado, suot ang isang makulay na orange na damit na lalong nagpalitaw ng kanyang natural na kagandahan. Pumanhik si Atasha sa entablado kasama ang governor ng T N T Tropang Giga na si Ricky Vargas at ang dalawang bronze medalist ng twenty twenty-four Paris Olympics na sina Aira Villegas at Nesthy Petecio. Ang dalawang personalidad na ito ay nagpamalas ng kanilang kontribusyon at tagumpay sa larangan ng sports at entertainment na nagbigay inspirasyon sa marami. Sa event na ito, hindi lamang ang T N T Tropang Giga ang nagningning, kundi pati na rin si Atasha na muling ipinakita ang kanyang karisma at ganda sa harap ng madla. Krishna Gravidez, Blackwater Bossing. Si Krishna Gravidez, ang Miss World Philippines twenty twenty-four, ay tunay na naging simbolo ng girl boss ngayong taon. Hindi lamang siya nagwagi ng korona, kundi patuloy rin niyang pinapatunayan ang kanyang kakayahan sa iba't ibang aspeto. Pinakabago sa kanyang mga tagumpay ang pagiging muse para sa koponang Blackwater Bossing na naganap sa isang engrandeng okasyon. Sa gabing yon, lumabas si Krishna na nag-aapoy sa kanyang red hot na damit, nagpapakita ng kumpiyansa at lakas sa sadyang kahanga-hanga. Sa bawat hakbang niya, tila inaangkin niya ang gabi at ang entablado para sa Blackwater Bossing. Hindi maikakaila na si Krishna ay isang larawan ng modernong kababaihan na hindi natatakot ipakita ang kanyang tapang at karisma. Kasama niyang pumanhik sa entablado ang governor ng Blackwater Bossing na si Silliman C na buong suporta sa kanyang muse. Julie Anne San Jose, Barangay Ginebra San Miguel. Ang Asia's Limitless star na si Julie Anne ay muling pinatunayan na ang musika at palakasan ay isang perpektong kombinasyon. Siya ang naging muse ng Barangay Ginebra San Miguel na naghatid ng kakaibang init at kasiyahan sa P B A. Sa isang event na puno ng enerhiya, binighani ni Julie Anne ang madla sa kanyang makislap at napakagandang pulang damit na tila nag-apoy sa court para sa Gin Kings. Kasama niyang pumanhik sa entablado ang governor ng Barangay Ginebra San Miguel at P B A Vice Chairman na si Alfrancis Chua na buong suporta sa kanya habang ipinakita niya ang kanyang pambihirang aura at presensya.